Ay po, tayo po maglalawis uh, ngayon. Oh, magniniyog. Yan ay po. Nagabunga. Lot-lot.
Matagal nga pala sa mga hayop sa ating iba. Tama rin ito. Marami rin pala yan. May pinagawa kami, pinagawa kami. Ito na, bawal ganyan. Ang na lang, ito yun.
Tayo po naglawis, tapos ay nando sa labak si yung magtatapas po. Oh. Pare, ano yan, oh. Atin po iniraraos, aray. Mm-hmm. Abo ko po.
Hindi may malayo pa. Ha?
Hmm.
Malayo pa dun. Eh, di ba kabila, hindi pa natin.
Wala na ba arako? Wala na.
Isa pa daw.
Ah, pinagdalawa na. Tapos ng tabasan.
Na.
Ha?
Tapos na.
Ay, nasa na magtatabas?
Ay, baka nasa kabila na.
Ah. Uh, di ni ba lalabas siya kabayo?
Isang karga pa to. Baka man tao.
Uy, kaya mo isabi sulo.
Hindi nga ay. Sabi na, kinuha ko yung maliit ay.
Yan hindi sabi ko ng sulo.
Oo. Eh!
Uy, malaki pa ba yun naroon?
Oo. Kailan doon?
Baka lumipad doon sa kabila.
Ah.
Naay po, ari po yung galing doon sa kabilang pinaglawisan. No?
Yeah.
Ay, liit na karga.
Hindi.
Aking iipunin, ari.
Hmm.
Ayun po. Yung pong kabayo na naghahakot ay galing na doon sa labak. Oh, yung ating kaninang nilawis. May nagbabalat po naman doon. Huh? Yung pong titimbunin ari din. Ngayon po, pinakamagandang farm gate ng presyo. Nasa fifteen po per kilo. Aba, ay talaga pong halos aabot yung palay. Aabutin ang presyo ng palay. Oh. Yan po ay sa talambuhay ko ngayon lang nangyari. Yung ganong kataas po. Oh. Nakarami rin po. Oh. Pag tumalbog. Ayun, oh.
Ayos po. Yan, ang dami na pong sibol, oh. Yan. Isang biyahe na yun. Ta, hat ako sasakay, ara ko. Yun. Makakakabayo na naman. Ta, pagkabilis mo yan, oh. Diyan na, sa may tapakan. Ah. Naay po, oh. Tayo, tayo na sumakay sa kabayo. Ano ba ito kung nandaan ara ko? Eh. Hanggang labak na po tayo. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Yari po ay isang parsela na ng palayan, oh. Eh, eh ilang sako ka makukuha din, eh. Dalawa laang, oh. Kalit ng palayan, aba. Yung sipag din nga nung una lang magpapalaya, ito po, oh. Gagakumot ay. <laughs> Gagakumot. Ha?
Hindi mo.
Oo nga, limang luwang, ano, maliliit.
Hindi mo.
<laughs>
Ang dalawahan lang.
Yan, yan.
Ang kaingin.
Minsan nga kinaunahan pa ng daga. Hmm.
Hindi ang pangalan ko dyan.
Hmm. Eh. Tukoy na ba na rin? Naroon po.
Daanan din dyan.
Oo. Hmm. Eh, eh. Malinis ang niyugan, no?
Hmm. Kauuwi lang.
Ah, may nagtatabas ba dito?
Oo.
Ilan?
Kung saka ngayon.
Ilan?
Apat.
Aba.
Nag-uwi na.
Oo. Una, ikaw una.
Nagko na.
Ano kaya? Baka hindi matukoy na rin kabayo, ah.
Ay na.
Ha?
Sunod ako sunod.
Hmm.
Hmm. Huwag maiinis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Dini, dini, warki, dini, ano? Ay, iba pa pala, yun din pala. Ah. Huh.
Kahit kami.
Ay, ikaw ako muna at papasunod din ko rin kabayo. Pagkadami Duterte, sa, dito ba yung Duterte, ha? Saan ang daan? Una, una. Ikaw, ikaw na ayo. At para na susunod. Maduterte din sa mga dahon.
Ah.
Eh kaya pala pagkadaan para na magpag sa aking balikat.
Hmm.
Ay walang dyan naman pala. Lalo na kung maulan, aray, kapit na kapit, ano?
Iya.
Hmm.
Kanina nga ako iya. Nagkag.
<laughs>
Unang biyahe ko ah, nagtatakbo ah. Oh, nagkag.
Aba. Ari, tubigan na. Ari po yung palayan, no? Ngayon pala po naroon sa aring aming aba dyan man dapat, wala na.
Doon sa bila.
Oo. Hmm.
Sana lusot. Para
Oo. Aba, may baka ba dyan, kabayo?
Bayong puti.
Oo.
Si Kuya Ariel.
Ah, yung kay Ariel.
Binigay na sa akin kay Darmo ah.
Kailan?
Tapong.
Bakit daw?
Tabad na daw sa magulang.
Ah,
Ay inaalok sa akin, ay di kinuha ko na.
dito mo ulahin.
Hmm. Para may kasama yung isa, hindi zero.
Ah, ay masipag ka naman ata mag-ulay.
Hindi pag naman ang mag-ulam.
Ay, pala, ay paanakin mo.
Napapanak na.
Ay, gada, gara ulahan mo sarili.
Sarili na.
<coughs> Yeah.
Nandun yung isa. Maliit.
Saan?
Sa kabila. Uy.
Oo, dyan, sa niyugan mo itali.
Kanina dyan. Nakita na sa babsi ah.
Oo. Ayan nga pala yun, ano.
Kinuha na sa akin. Ang binigay sa akin kahapon ah. Bibigyan lang ako ng hapon.
Oo, sa kanila sila mag-usap, ano.
Hmm.
Ah, ito pala napanit na ang kugon, ano.
Kuha ng kalabaw.
Ah, ubos din pala yan.
Hmm. Ang dami ng kalabaw.
Hmm.
Yung magkinang kalabaw dito.
Oo. Ah, ito na po yung niyugan na ating binis binisita po namin ni Kainsan. Ngayon lang nadaos. Mm. Ege. Hmm. Ya, mga sako. Dadali na.
Dali na yung paparon.
Oo. Hmm.
Wala. Ay mauulpot mamaya.
Mm.
Ah, hindi nalawis yung isa, oh. Ah, hindi pala, ano.
Lawis na.
Ha?
Lawis yan lahat.
Ah, siya nga. Hmm. Ate na, panimula nang uminit ayan, oh.
Oo.
Hmm.
Ito ang atin.
Po, si Pula ang tagahakot.
Aha.
Wow. Tabingi.
Ah. Ito lang. Lang bigas. Ang isa purado ah. Yan. Oh.
Yan, diretso na po yan.
Oh.
Naroon na ba kayo magtatapas sa kabila, ano?
Oo.
Hala, sige.
Eh. Ay, huminto ah. Eh.
Pupuntahan po natin yung magtatapas doon sa kabila. Tayo po ay doon pupunta. Sa kabilang side roon. Hindi na nga. Pasikot-sikot lang po ito. Yan po yung kabila na uli ng ilog, oh. Ito po yung malalalim, kaya po yung mukhang talahiban. Hindi na po halos tinatrabaho. Oh. Pero maisda dito ay. Yan, ang ganda po ng panahon. Ah, talagang bawing bawi. Kaya nga sasabi, ano pa, ay naibigay na yung pagkaganda-ganda, ano ho.
Yan, tayo po yung mamamaybay din sa ilog. Yung po mga niyugin ay iniraos kahit yung tigkakaunting parsela po. Kaya tayo ilang parsela yung pinupuntahan. Oh. Gawa po ng maganda at mataas yung presyohan po ba? Pare kay Kapitan, oh. Palong manok. Tayo po yung umikot laang. Yun na po yung ano, oh. Kubo number ano. Kubo number four yun, oh. Ah, pagkadami, oh. Violet. So, sarap ng ilog. Oh. Pag nareho kasanting ang init, ang sarap sa ilog. At tayo maghuhugas muna. Oh. Tayo po'y paikot-ikot lang, ah. Oo. Sarap sa ilog. Sarap magbabad, napakalinis po. Naroon na tayo nagbabalat eh. Naanod. Na rin po pala.
Yayari na po. Sila Chong po ang nag-ano, nagbalat. May gulay ka na ah. <laughs>
Ano na ako?
Ha?
Ikaw na magsasama sa kanya.
Saan?
Dito sa pinangga, ako'y dino.
Hiwalay ba kayo?
Uy, hiwa-hiwalay naman yung papatapay.
Ay, di sama na kayo. Sama na kayo. Tiyo na may tig ilang piraso lang. Diyan na po. Ari na. Yan, kaputi, iyo po ba yan? Bayain na. Ari na po yung mga binalatan. No? Saan na umahon si Kawili? Alam na mga may lilipatan pa yan, oh.
Hindi na.
Ay, pala ay. Yan pa po yung mga nabalatan, no. Niyog pa o bulok. Langan. Gugulay pa.
Ay,
Ilang bunton pa nga ba yun? Isa.
limang puno pa pala.
Dalawa. Para limang puno na lang.
Lima puno.
Oo.
Oh, maganda hapon po.
Ako manggugulay pa. Hindi ko na kayo naabot ay pagkatuyag ninyo ay aba.
Dapat pa mo na ay.
<laughs> Aba, itak mo.
Lima limang puno pa.
Oo, yan.
Ito na.
Yan ha, nare ha.
Lalalawas na.
Oo, lilima na ako manggugulay pa.
Oh, sige.
Sila po ay diretso na. At ako po ay manggugulay pa. Oo, dini, tara. Tayo po ba? Sama-sama po tayo. Maigi makapamako. Hindi ko na rin ho naabot na nagbabalat. Eh, ay tuyag ay, ay tayo ho naglawis. Ay kami hiwa-hiwalay na po ay. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.